So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Napakalaki ng ano, hibas ngayon. Napaka low tide. Ang ganda no. Maganda lumuso ngayon. Saka medyo lumiit na rin konti yung ano, alon. Yun. Bali, dito lang tayo, sakop ng aming barangay. Barangay Punta Maria ng Borongan City. So antabay na lang tayo mga idol kung ano yung mga mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive po natin. Diyan tayo bababa. So tara, let's go! So welcome back mga idol. At dito habang nagwa-warm up po tayo, may nakita tayo ditong isang unicorn fish o surahan. Malaki sana ito mga idol. Ang problema nga lang, yung di natin tinamaan. Wrong timing yung <laughs> pagkalabit natin ng ating gatilyo. Ito sana yung ating unang kalabit. Kaso sablay tayo. Ito, panoorin natin. Yun, oh. <laughs> At dito, umabante tayo ng konti. At dito pa rin tayo sa may mababaw. Nag-warm up pa rin tayo para hindi tayo mabigla sa may malalim na part. Dito nakakita tayo dito ng isang ilak o danoy. Kaya ito po yung ating buena mano. Thank you Lord. Wala natin na lang natin tama. Para hindi makawala. Ilak o danoy. Ay, thank you Lord. Buena mano natin. Ilak o danoy kung tawagin ito sa amin. At dito after natin mag-warm up at okay na yung pakiramdam na, ng katawan natin, nasa kondisyon na, dumiretso na tayo dito sa may mga bahura. At dito, ah, nakatiming tayo na nakasalubong natin ang grupo ng mga parrot fish dumadaan dito sa biak na bato na target po natin. Dito medyo naging maingat po tayo at nagdahan-dahan. Maaari kasi natin mabulabog itong grupo ng mga parrot fish na maaari din makapagawa ng ingay at Mabulabog din yung mga malaking isda kung sakaling may laman itong spot na ito. At dito walang laman ang spot na ito. Ito yung unang sinisid natin na bahura. Kaya lumipat na lang tayo sa kabilang bahura. At dito mga idol, lumipat na tayo ng spot. Dito tayo sa kabilang bahura. At dito po tayo naka-jackpot ng isang malaking red bass. Medyo naging maingat tayo dito mga idol, gawa ng may pagkamailap na rin ang mga isda na pumapasok dito sa butas na ito. At dito mga idol, pagkatapos natin mapana yung red bass, agad na natin ito sinicure. Mahirap na, baka makawala na naman. May tama na kasi ang dulo ng ating shop yung kinakabitan ng flapper, kaya minabuti ka nang i-secure yung isda habang may hangin pa tayo sa ilalim.
Oh, thank you Lord. Salamat. Salamat Ginoo. Thank you Lord. Ang laki. Kapahan na tayo ng red bass. Salamat. Salamat Lord. Pangalawa nating isda. Napakalaki. Jackpot. Thank you Lord.
At dito makalipas ang halos dalawang oras na paghahunting natin, finally nakakita tayo dito ng isdang ilak o danoy. Madalang kasi ang panayan sa ngayon mga idol. Dito inakala ko pang hindi ito mapana kasi pumasok sa butas. Sinubukan ko pang sundan yung isda. Kaso di ko siya dito nakita sa may pinasukan niya. Buti na lang at hindi muna ako nag-resurface. Timing na lumabas siya dun sa kabilang butas. Kaya yun, napana natin. Thanks God at nakatatlong piraso na tayo.
Thank you, Lord. Paano tayo ng ilak o danoy? Tawag namin dito mga idol, danoy. Danoy tawag namin dito sa Borongan. Sa Borongan.
At dito mga idol, muli kong binalikan itong butas na ito. Nung nakaraang pamamana ko dito, mapana ako dito ng isang Maori snapper kaso nakatanggal yung pamamana ko na hindi ako nagdala ng camera, kaya yun, nagbaka sakali na naman tayo dito kung may laman. Dito naka-timing sana tayo ng isang mangrove snapper. Ang problema nga lang, medyo may pagkamailap na. Alanganin akong lumapit. Ito yung kasamahan ng mga snapper na nahuli ko dito. Madalas kasi ako dito makahuli ng snapper. Dito hindi natin ito napana mga idol at lumipat na lang tayo ng ibang spot.
So another dive naman mga idol at dito tayo sa may mababaw na parte. Yun, medyo sinalubong tayo ng mga spotted snapper. Kaso medyo maliit pa kaya hindi natin pinansin. Target natin dito yung mangrove snapper. Isa din ito sa mga spot na napapanaan natin ng mangrove snapper kaya nagbaka sakali na naman tayo. Ang problema nga lang, hindi tayo pinalad mga idol. Hindi tayo nakakita dito ng mangrove snapper. Buti na lang at may napansin tayo ditong isang ori din ng rabbit fish o kilala sa amin na dragbago. Kaya eto na yung tinira natin. Goods na ito pang ulam. Hindi naman ito lumalaki. Ito na yung kanyang kalakihan.
Thank you Lord. Paano tayo ng daragbago. Uri ng samaral. Walang laman mga, na, mga snapper dito. Kasi kasi nakakapana tayo dito ng snapper kasi walang laman sa ngayon. Kaya ito, tinira natin to. Malaki na.
So ayan mga idol, pumagilid na tayo. Uwi na rin tayo. Yan, hapon na. Tagal natin mga anak. Ang layo ng nilangoy natin. Doon tayo lumusong. Malapit dun sa may tapat ng Hilangagan Beach. Tapos papunta dito. Naikot pa natin yung Napla. <laughs> Grabe. Tapos dito na tayo umakyat. Napakadalang pa talaga ng sampa. Buti na lang at yun na biyayaan pa tayo ng limang piraso. Bali yung isang piraso di na natin nakuha na ng video. Yun, thanks God. Napakalaking blessing na mga idol. Ito yung mga nahuli natin. Yan. Naka-jackpot tayo ng red bass. Malaki na. Yun ang pangbinta natin. So ayun mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ayan, thanks God at nakahuli tayo ng limang piraso. Medyo napakadalang pa talaga, ang layo ng nilangoy natin. Ayos na rin at nakahuli tayo ng limang piraso. Kahapon nakahuli rin tayo ng limang piraso. Pang limang piraso yung pugita. <laughs> Ngayon na naman, limang piraso na naman. Ayos at nakahuli tayo ng malaking red bass. Yun, laki na. Ito lang yung ibibenta natin kasi alanganin din kung magbenta pa tayo dyan sa ano natin pangulam para kasya hanggang bukas ng umaga. Ang laki nito. Ayan, limang kilo. Sabi ko na nga ba na hindi ito bababa ng apat na kilo sa tansya ko kanina. Napakabigat. Thank you Lord. At ito naman yung ilak natin. Isang kilo din. Yun. Isang kilo din yung isang ilak natin. Ito medyo maliit pa. Yung kalahating kilo. Samahin natin ito para maano natin kung nakailang kilo lahat tayo. Yun, isang kilo yung tatlong piraso. Bali sa kabuuhan, mayroon din tayong pitong kilo mga idol. Bali ito na lang yung ibibenta natin. Bali itong dalawang kilo, pangulam na lang hanggang bukas ng umaga. Bali dito, nasa two hundred po mga idol yung pag-angkat sa atin. Bali inaangkat lang sa atin to. Si tatay yung uh, nagtitinda nito. Siya yung umaangkat. Wala pa dito. Nagtinda pa ng isda. So may isang libo rin tayo sa limang kilo mga idol. Napakalaking tulong na sa pang-araw-araw natin. Yun, thanks God at unti-unti na tayo nakakabawi sa ilang araw na pagkatambay natin. Sana bukas makabalik tayo dun sa may Ando Island. Balak ko na balikan yung Ando Island. Baka may sampa na. So yun mga idol, antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali, may shoutout tayo. So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout na po tayo. Ngayon lang tayo nakapag-shoutout. So shoutout po kay Janel T V ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout po kay Neplid Gallardi, yan ang Cebu City. Yan, shoutout. Shoutout po kay Erlinda Misula. Shoutout po kay Jobelinda Dola. Shoutout po kay Jade Style T V at sa mga Construction Boys, Buhay O F W. At sa mga taga J P P C ng Saipan U S A, mega love shoutout po. Shoutout po kay Bong Disolok, Elba Albinto, Laika Lupis, Larmy Disolok, uh, Bibi Disolok, Edna Disolok, Rodel Disolok, Ryan Disolok, Rocky Disol- Disolok, uh, Trisha Disolok, ayan, ng Babatngon Leyte. Ayan, mega love shoutout sa lahat po ng Disolok family dyan. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family. Dyan sa Barangay Kanaway ng Borongan City. Ayan, shoutout sa iyo, idol, at ingat na lang po tayo lagi dyan sa work natin sa Canada. Shoutout po kay Mark Kevin Apabli. Ayan, shoutout sa iyo, boss, ng Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Shoutout kay Mervin Dun uh, Servano. Shoutout kay Robin Borjos ng Cebu, um, Mabulo. Shoutout din po kay Danilo Hipolio. And advance happy pista po. Ayan, dyan sa Barangay Nipa, Palapag, Northern Samar. Ayan, uh, advance happy fiesta po. Dyan sa uh, may Palapag, Northern Samar, sa may Barangay Nipa. Ayan, pista nila ngayong uh, May fifteen, sixteen. Ayan, magkaano pala, uh, magkasabay sila sa dito sa Barangay Takyang, sa Barangay San Saturnino ng Borongan City. Ayan, advance happy fiesta po sa inyong lahat. Shoutout din po kay Ryan Tyson. Yun, shoutout din po kay Elmer Marcon and Andon Family dyan sa Kaloya, Cabatuan, Iloilo. Shoutout din po kay Herbert Villesa. Ayan, shoutout. <laughs> Yun, tuwang-tuwa si ano, <laughs> si Bunso. Shoutout din po kay Bing Santos ng San Mateo Rizal. Shoutout din po kay Jose Giger. Shoutout po kay uh, Jodelyn Biato. Ayan, Jodelyn Biato at sa kanyang partner na si Kinit uh, Ditalo. Ayan, solid viewers natin. Maraming salamat po sa inyong uh, solid na suporta. Uh, God bless po sa buong family. Shoutout din po kay Sergio Timbal T V. Shoutout po kay Romeo Alconis. Ayan, at sa Alconis family. Diyan sa Bauan, Batangas. Shoutout din po kay Acer Junior Brusela. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout sa Burha family ng Bagac, uh, Bataan. Shoutout kay Dennis Cortiz. Shoutout po kay Mario Mahusay. Shoutout po kay Winston Salazar Vlog T V. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay P, uh, Pitts uh, Aliman. Yan, isang solid viewers din natin. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Antonio Villanueva. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay uh, Remigio Balos o Balios. Yun. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Oliver Baliyaw. Shoutout kay Armando Sawa Verdes ng Dipaculao Aurora. <clears throat> Shoutout din po kay uh, Roel Enesilio ng uh, Sitio Bilat. Uh, yan. Isang masipag din na mangingisda. Ayan. At kay Marvin uh, Dibara. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Sa may Kapol, Northern Samar. Shoutout din po kay Angelo Hermonis ng Saudi. Ayan, na uh, kapatid natin ito taga Samar. Yan. Mega love shoutout sa iyo. Shoutout din po kay, kay uh, Chris Kitara ng Pampanga. Shoutout sa Duran family dyan sa Lanao del Norte. Yan, medyo umuulan ngayon. <clears throat> Shoutout kay Ayan uh, Gibalong Guso.
Gibalonggo, Giba, Gibilanggoso. Yan, shoutout sa iyo, idol. At shoutout sa uh, Ritana family. Yun, shoutout sa lahat ng Ritana family dyan sa Mahaplag Leyte. Yan, big love shoutout sa iyo, idol, at shoutout na rin sa lahat ng mga katrabaho mo dyan sa L G U ng Mahaplag. Yan, at sa mga lahat ng uh, drivers dyan, sa mga ambulance driver dyan sa may Mahaplag. Yan, big love shoutout po. At shoutout din po kay uh, Whitey Concepcion. Yan, dyan sa Iligan City. Big love shoutout po. So, ayan mga idol. So, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pasuportan lang po mga idol. Yan. Uh, una-una po, shoutout po kay Ma'am Richard Fuentes. Yan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat po sa kabutihang loob nyo. Ayan, at shoutout na rin sa yung napakabait mo at napakabuting asawa. Yan, mega love shoutout po sa buong family nyo. Maraming salamat po. Yan, napakalaking tulong po na ibinigay nyo, nyo po sa akin at sa aking family. Hindi namin alam kung paano kami makakasukli sa kabutihan nyo. Yun talagang napaka-buti po ng puso nyo. Yun. Sana po ay yun, pagpalain po kayo lagi ng ating mahal na Panginoon sa kabutihan nyo. So yun mga idol, pa-suporta po sa channel ni Ma'am Richard Fuentes. Yun, suportahan po natin para mas marami po siyang tulungan na gaya po natin nangangailangan. Yun. Thank you po talaga ma'am and God bless. So shoutout din po natin yung dalawa kong kapatid, may Star T V Vlog and kasi si George T V. Yun, at shoutout din po sa dalawang magkapatid, sina Idol Ratis, Ratis to Fishing and Renan Fishing Adventure, bali yung isa nilang kapatid. Yun, uh, di na pala tumuloy sa pag-upload, kaya palang tagal na walang upload. Hinintay natin yung uh, pag-upload niya kaso sobrang tagal na. Natigil na pala. Yun, shoutout po sa buong family nyo. At shoutout na din po kay Idol Sibadong Vlog. Shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family. Yun, at shoutout din kay Idol Bicol Ako Vlog. Yun, shoutout sa iyo, Manoy. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Kasalom T V. Shoutout po kay Larry uh, Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout sa iyo, Idol. <clears throat> Shoutout din po kay Batang Samar. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Ar- Arman Longhair T V. Shoutout po kay Albert De Jesus. Ayan, shoutout sa iyo, sir. Ingatan lang po tayo lagi sa pagmamaneho at sa work natin. Shoutout din po kay Arnold Puruka Vlog. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Survivor Sheena. Ayan, shoutout ma'am. Uh, sana gumaling na po ang karamdaman natin. Shoutout po kay P S S Vlog. Yan, shoutout sa iyo, ma'am. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout po kay John's Fishing T V. Yan, medyo maulan. Shoutout po kay uh, G C Adventure. Shoutout po kay B D Mar Channel. Shoutout po kay Ka-Fishing. Shoutout sa iyo, Idol. Shoutout po kay Sambali System Fishing. Shoutout kay Manoy Neil Vlog. Yan, shoutout sa iyo, Idol. At shoutout din sa misis mo na si Rose uh, Santillan. Santillan o Santillan ng uh, Laguna. Yan, mega love shoutout. Shoutout po sa Shoutout kay Bere Espero. Shoutout kay Jasper T V. Shoutout sa'yo, idol. Yun, shoutout kay B E G. Yun, shoutout sa'yo kay B E G Fishing. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Kapangantoy T V. Shoutout po kay Kabuloy Vlog ng Alogan, San Policarpo. Shoutout po kay Judy Driver T V. Yan, shoutout sa'yo, idol. At shoutout din po kay John Del Mix Vlog. Yan, shoutout sa'yo, idol. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung shoutout natin. Yan, sana marinig nyo kasi sobrang lakas ng ulan. So sa next upload na lang yung iba. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below at shoutout natin sa next upload natin. So once again mga idol, ako ay taos-pusong papasalamat po sa inyo lahat, sa inyong walang sawa pong uh, pagsuporta. Maraming salamat po. Big love shoutout po sa lahat ng mga silent viewers natin. Ayan, sa mga viewers natin nasa ibang bansa. Big love shoutout po. Ingat lang po tayo lagi. So ayan mga idol, antabay na lang sa next upload natin. At sa mga kapwa nating uh, pero dead na lang po tayo. Hanggang sa muli, ingat and God bless. At see you next upload natin. Bye bye!